So, yan, ibabaliktaran natin. Magandang umaga. Ayan, nakagawa na ako ng kape. It's a beautiful morning. Tapos magugulay na naman tayo. At isda. Ayan, magluluto na naman tayo ng isda. So, ayan, empty na naman ang ating lalagyan. So, naglagay na ako ng tubig dito. Ayan. Inalis ko konti ang alikabok. Punong-puno ng alikabok dyan. Dahil may ginagawa silang daan doon, hindi nga ako makapagsampay sa labas. Kasi yung alikabok nga. Ano kayang gagawin natin? Ayan, it's a beautiful morning. Ganyan na naman ang itsura ni Inday. Ni Inday. Hindi pa naghilamos. Actually, it's already 10 o'clock. It's already 10 o'clock. Ayan, nakapag-dust na ako dito. Ayan, magba-vacuum na lang. Today, it's Monday. Kaalis lang nung lalaki kasi yun nga sabi ko, lagi siyang late. Inaayaan ko muna. Kasi ayoko din na istorbo siya sa pag, kasi kung minsan may tumatawag na mga pasyente niya, nakakahiya na maistorbo. Sobrang init, guys. Sandali lang. So, sobrang init, guys. Dito para makapagsampay ako. I think it's already finished my, ano, labada. Ayan, it's already finished. Bayo, bayo. Aalisin ko muna yung mga dahon-dahon doon para makapagsampay. At alisin na lang kagad ang ano. So, yun. Mamaya na tayo. Start to cleaning na. Inom muna ako ng kape. So, yan mga kainday ko, nalagyan ko na ng tubig para hindi masyadong malikabok. So, magsasampay na tayo bago natin i-fix ang bed nina Ambong. Diba? Yan. Yung paa. <laughs> Ayan mga kainday ko. Dito ko na sinampay. <coughs> Tapos binacuum ko to. Medyo walang masyadong alikabok dito. So, yan mga kainday ko, what we call that? Pi-fix ko na yung kama doon. Di pa rin ako nakakapag-edit. Oh, grabe. Iligpit ko lang to. Tapos kunin natin yung ano para maalis ko din yung dust niya.
So, nagpakulo na rin ako ng veggie. Ayan. Ayan. Sa mga alaga ko, tapos kanin. Nagpa-ano din ako ng dalawang sili. Kasi masarap yung sili. So, kunin na natin ang isda. I-prepare na natin. Gagawa ko ng sawsawan. Tingnan ko kung masarap. Nakita ko sa video. Yan. Ayan yung sawsawan. Tapos, asin. Ay, paminta. Asin. Tsaka konting sili. Ayan. Ayan lang. Ito sa isda yan. So, itapon na natin muna to. It's so mainit! Wala tayong soya. Baka bibili ako ng soya. We will see. Wala na talaga yung soya ko. Hindi pa ako nakabalik sa ano. Malayo kasi yung pagbilihan ng soya. Ito, hindi na ano yan. Hindi na masarap. Tapon na natin. Tingnan ko nga. Kasi maghahanap yung alaga kong babae, I'm sure. Tapon na natin. Latak na lang yan. Ayan. So, wala na tayong soya! May suka naman. No, minsan, <laughs> isi-share ko lang to suka. Ito. Akala ko, ano siya, wine. Suka pala yan. Ayan. So, suka pala yan. Okay. So, yan. Gagawa ako ng sawsawan. Tapos, kunin na natin pala yung isda natin. I-on ko muna yan. Tapos, ay, kukuha tayo. Diyan ka lang. May gagawin pa pala ako dito sa ano. Mamaya. Pag ano. I-heat natin muna to. Ayan. Malinis na yan. So, ilagay na natin. Harap kayo sa akin. Ayan. Okay na siya. Harap kayo sa akin.
Ayan, sa oven. Ayan yung isda natin. Dalawang klase. Kaya ba natin ng isang kamay lang? Kaya natin! Ayan, nasa oven na siya. Okay. So, low, ano lang siya. Mga 10 minutes. Tingnan natin siya. 15. Ayan, 15. So, yan. So, gagawa na tayo ng, first time kong gagawa ng, nakikita ko lang sa vlog. Titignan ko kung masarap siya. Okay, dahil walang toyo, gagawa ko ng ano. Lagyan natin ng bell pepper. Wala akong bell pepper na red. Pipino, kamatis, konting, wala din akong, ano, yung pulang, ano pangalan? Sili. Yan na lalagay natin. Tapos lemon. Okay, tapos suka, tsaka asin. Let's do it na. Tignan natin kung swak siya. So, yan, hugasan natin to. Sibuyas. Mga peri. Kami lang dalawa ng alaga ko. Lemon. Alaga ko yung buo. Natin. Ayan siya. Harap kayo, mga kainday ko. Ayan.
Ayan, titignan na natin ang ating isda. Medyo okay na siya. Tignan natin. Ayan, mga kainday ko. Ayan. So, hayaan natin ng konti. Diba? Another 10 minutes. Kasi 15 na linagay ko dyan. Kasi, ayun. Mga 5 minutes pa. Ayan. So, ayan. Parang masarap! So, ayan. Ibabalik na natin. Ayan, para yung sa kabila ay maluto. Napaasin yata, napaalat. Ayan. So, yeah. Ayan. Para masarap, masarap, masarap. Ayan. So, ayan mga kainday ko, binaligtad na natin. So, lagay natin ulit sa, ano, para maluto na siya. Ayun. So, lagyan natin ulit ng mantika. Ayun, another 10 minutes. Kain na rin ako. Okay. Ayan, luto na. Nakaisang ano na naman. Tapos kakain.
Something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.